Pag may nag-asawa, pareho silang may isusuko at pareho silang merong ganansya. Meron silang pahinga at may pagod. Meron silang nakukuha at meron silang ibibigay. Dapat balance ang trade. Marriage should be fair trade, not unfair. Leviticus twenty-five seventeen, do not take advantage of each other. Dapat walang lamangan, walang gulangan. Halimbawa, parents and elders. Mga kabataan o mga anak, ano ang ating fair trade acts with our parents and elders? First Timothy five, four and eight. If a widow has children or grandchildren, they should learn first of all to put their religion into practice by caring for their own family. In other words, kung meron kang nanay, tatay na byudo, byuda, may matanda na kayo sa pamilya, ang mga anak daw at mga apo, ang pinakamabisa na pagpapatunay nila ng kanilang pananalig ay alagaan ang mga matatandang ito. And so, sabi ng Bible, repaying their parents and grandparents, for this is pleasing to God. Anyone who does not provide for their relatives, and especially for their own household, has denied the faith and is worse than an unbeliever. Masahol pa daw sa hindi mananampalataya yung mga taong hindi inaalagaan ng mga matanda sa kanilang pamilya. At syempre, pwede mong baliktarin yon kasi pamilya rin yung bata. Kung ikaw ang matanda na malakas pa at may bata sa iyong pamilya, duty mo na alagaan, pakainin, itaguyod ang batang yon. Nagkakaroon lang ng reversal of roles. Habang bata pa si anak, yung matanda ang magulang na malakas, itataguyod ang batang mahina pa. Pero paglipas ng panahon, yung bata ang lalakas, yung matanda ang hihina, itataguyod naman ng anak ang magulang. And the cycle goes on and on from generation to generation to generation. That's how creation and humanity is supposed to function. May balance.